May pagdating sa lalaki siyempre meron talagang restriction 'yan. Pero 'pag sa
Naba-violate ba 'pag gano'n? Naba-violate ba yung pagkababae niyo kapagka merong mga mga ganitong mga lalaking hinawakan yung boobs niyo or
Ay meron meron akong sinumbong dati.
Ha?
Mm, ano siya sop ah, extra tapos nang nangya oo, alam mo 'yun?
Ah, extra lang?
Nakwento ko ba sa'yo? Basta before.
Anong pelikula 'yan?
Yung secret, ayoko maano.
Secret. O papaano mo nga sinumbong, papaano ba nangyari?
Sabi ko kasi ba't sa hindi mo ba alam yung ako Mommy Rae hindi ako attitude as an artist, hindi ako okey lang sa'kin hangga't tama pa yung nangyayari, 'di ba? Pero kapag kapag napansin mo na na-hit yung restriction mo talaga, hindi na pupuwede yun. Ikaw ba naman nilamutak yung as in pati yung nips ko.
Anong ginawa sa'yo? Yung bu ah, talaga?
As in lamutak na ganyan. Siyempre ako as ayoko ng maulit 'to, tuloy-tuloy na. So, hindi ako nagreklamo nung ano, nung sinu-shoot. After nun dun ako nagsabi.
Minura mo, hindi?
Hindi ako hindi ako nagmura, nag nanahimik lang ako sa gilid hanggang napansin na nila, kinausap nila ako. Hindi ako yung nagsumbong agad, eh, kasi ayokong masira.
Mm.
Alam kong pagod na pagod ang buong prod, maghapon.
Ah, naku professional.
Gabi gabi na kasi gabi na kasi yun, parang magmamadaling araw na ata yun, yun.
Oo nga.
Tapos, um, nanahimik lang ako. Sila na yung nag-ano sa'kin, nag-approach na "Anong nangyari?"
Nag-con oo, nag kinonfront mo.
Kasi kilala nila ako na magana sa shoot, eh, kahit pagod na pagod ako, hindi yan halata.
Mm. So, anong nangyari dun sa extra?
Um, sabi eh, hindi kinausap.
Binugbog, nginudngod sa sahig, tinali sa puno.
Sabi mm, sinabi ko, ah, gus um, gan'to po kasi kahit yung D O P na nakita niya.
Anong D O P?
Babae babae pa yung director saka tapos sab sabi ko, "Di ba po nakita niyo po yun?"
Ah, okey.
"Oo, grabe ganito, ganyan."
Pero yung pinalabas pa rin sa Palabas.
Pinalabas pa din. Pero sa kinausap ko yung lalaki na na anong sinabi sa'yo, hindi ba sinabi yung restriction, gano'n. Kasi wala na akong time na kausapin siya, tuloy-tuloy po kasi yung shoot, eh.
Oo. So, ganyan yung tono mo, alam mo ba na may restriction, hindi ka nagagalit?
Siyempre dapat alam na Mm, o hin hindi po. Si kinausap ko siya ng maayos na alam ko sa sarili kong galit ako pero kinokontrol ko po.
Hindi.
Sabi ko sa kanya, "Anong anong sinabi ba sa'yo?" Sabi kung ano daw yung nararamdaman ko, yun yung gawin ko. So, na nadala ka, sabi ko sa kanya.
Ah, okey.
"So, nadala ka?" Sabi ko. "Hindi kasi gano'n yung sa" "Nadala ka nga," sabi ko talaga. As in, ayokong gawin pero lumabas na lang bigla sa'kin kasi Mama Rey, ilang years na akong hindi nakakaranas ng gano'n. Sa la sa la 'di ba?
Oo nga, tapos sa kanya lang, extra pa.